Hello, for today's ganap no, kay na po tayong saka sa atong inangkong hasyenda. Dili pwedeng magsige ra tag kaon sa atong inangkong tuwad no. Galaw-galaw po ta panagsa. Hinlo-hinlo ba pasumangil para makakaon na pud sunod ting bunga. Arang kakuti siya bungayan guys kay gagmay pa kaadyo. Ang giingnan si mama nga sunod na naman nato bungayan kung managko na para kadali ra siya bungayan. Pero ingon siya mas nindot kuno ang gagmay pa kuhaon para nindot og tubo ang mga tinanom. Mubunga na unta ni after three to four months guys. Pero kay daghan man mig manok diri ah, madali-dali gamay kay sige magpangaskason halos kada adlaw na laman.
Oh! Wa lagi.
Ug syempre dili pwede mapas mo ning nagpasumangil og trabaho diri sa atong inangkong hasyenda no. Nagdala po ta diri maka-high blood nga sud-an no. Ug syempre ampay po ni sa akong tatay kay gusto ni niya karne kanunay. So mao to nawad na po kog topic no, wala ko kahibaw unsay akong istorya. So kamo na ma-imagine kung unsay istorya-istorya diri dapita.
Ming! Kuya malagi kag kwintas, uy! Hoy! Kuya mo kag kwintas! Ming! Kuya mo kag kwintas, Ming!